Ay, hindi ko nakita yun, actually.
Ay, hindi ka aware doon na sabi niya hindi naman daw siya na-invite kaya
Eh kasi,
Oo.
oo.
eh kailangan ba i-invite?
<laughs>
Diba? Kailangan,
Hindi naman.
Your daughter.
well, kasi nga, nagkaroon kasi talaga ng gap. I mean, aminin natin may gap.
Oo.
He promised to bring me out to dinner when he went to my concert.
Yes.
Pero isang taon na hindi natuloy.
Oo.
O di, alangan, anong, saan ako lalapit?
Oo.
Nahihiya din naman ako mamilit sa mga anak kasi, of course, alangan.
Oo. Pero welcome na welcome siya. Hindi na kailangan imbitahin.
Sandali po, sandali.
Hindi naman
Nag-interview tayo.
Oo.
dapat. O, hindi naman dapat.
Hindi na kailangan imbitahin.
Hindi naman, man, kung iisipin niya talaga kung ano ako sa buhay niya, kailangan ba?
Oo.
Diba? Ano ba talaga dapat? I mean, para sa akin, tinanggap ko na lang.
Oo.
Kung ano lang hanggang saan, okay na lang din. Basta hindi mawawala yung pagmamahal at pagpanalangin. Kasi you have to always pray for your children. No matter what they say against you, no matter what they think about you. Kasi siyempre, hindi naman nakikita na lahat ng tao kung ano talaga yung nangyayari.
Oo.
Hindi, kahit naman anak mo yon, kahit na nanay ka, parang nawalan ka naman ng karapatan eh to enter their lives eh.
Oo.
So, na-shut out ka. So, anong gagawin ko? Mamimilit? Hindi pwede, di ba?
Oo.
So, hayaan natin. So, let's just let the chips fall. And ganun na lang.
Oo.
Kung anong meron, basta ako nandyan.
Pero nanay, of course, nagpakananay ka pa rin talaga.
Sa palagay mo ba, pag... Oo, syempre, alangan naman.
Oo.
Kahit kailan naman.
Oo.
Makapag-aral ba yun kung hindi ko yan ginapang mga yan, di ba?
Pero ngayon, may waging-wagi ka ngayon.
Oo.
May welcome ba siya?
Yeah. September 27, alangan naman, syempre.
Oo.
Oo.
Oo. Para at least alam niya na talaga.
Alangan naman, libre ang ticket. O, di ba?
Oo.
Oo, kung gusto niya manood talaga, pwede naman.
Sana pumunta siya.
Andyan ang Facebook, andyan ang ano, in-unblock naman na niya ako, pwede siya mag-message, di ba?
Ah? Kailan ka niya in-unblock?
Noong birthday ko last year. Oo.
Ah.
O, tapos, nagpunta nga siya doon sa concert, although, syempre, medyo alanganing sitwasyon. Pwede naman kasing mag-communicate even without those mga kailangan sa gitna ng tao, di ba? So, pwede naman. Pero, ay natural.
Pero manonood ka ba ng Jeprox the Musical?
Nanonood naman ako ng lahat ng palabas na kahit hindi niya alam.
Ah. Ah.
Nanood ako ng show ng Himala.
Himala.
Nanood ako ng lahat pinapanood ko. Wala akong absent.
Miss Dulce, binati mo na siya doon sa nomination niya sa
Well, nag-love ako doon sa post ni Franny.
No.
Walang ano, ay nanay ako.
Oo.
Mahal ko yan. Pero if i-shut out ka ng mga anak mo, hindi ako maghahabol kasi mahirap yun eh.
Tanggap ko na yon na ako mag-iisa in the end. Kahit yung mga daughters yung kasama ko, what if magkaroon na siya ng decision to have a life of their own? I'm already prepared for that. I told them, if you have something na meron na kayo iniisip, basta ito lang na ituro ko, ito na ibigay ko sa inyo, ialagaan yung sarili nyo, you know ano yung tinuturo ko, unahin yung Panginoon bago anything else, di ba? Ngayon, pag napili na nila yung buhay nila kung saan sila pupunta, I did, ako, okay na ako mag-isa. Pwede akong bumalik sa bundok, sanay ako doon. Di ba? Pwede magtanim uli ng kamote, sanay ako doon.
Eh, wagi-wagi ka na, hindi na pwede yan.
Ayun, eh, kasi alam mo, pag napagod ka na rin, babalik ka sa pinanggagalingan mo. Yeah.
Okay.